Malapit ng manganak. Una, malaki ang tiyan. Pangalawa, malaki yung suso. At nasa 60 to 65 days na ang kanyang pagbubuntis. Kailan ka magsisimulang magbilang? Of course, sa unang araw ng pagsad, yun ay one first day na hanggang sa ika-60 to 65 days, manganganak na yung aso. Another senyales is yung aso ay hindi na masyadong kumakain ng dog food o medyo nagda-diet na siya. Hinihingal. Ayan, kung nakikita nyo, yung aso ay hinihingal at palaging nangangaykay. Senyales na talagang ilang oras na lang or ilang days na lang manganganak na kung yung aso ay laging nangangaykay. Halos kada minuto nangangaykay kasi napapansin niya o nararamdaman niya na medyo sumasakit na ang kanyang tiyan. Mga 3 days na naming napapansin or almost 1 week na na nangangakay ang aso. Kaya halos gabi-gabi pinupuntahan namin dito sa itaas upang bisitahin kung nanganak na ba. At ngayong gabi, mga 3 times din naming pinuntahan. Kasi grabe yung kaykay niya pero until now, hindi pa nanganganak. Baka mamaya hapon or mamayang gabi, baka ito na yung hinihintay namin, ang panganganak ni Lira. Ito yung unang pagbubuntis niya. At kung makikita nyo, napakalaki ng tiyan. Siguro mga 7 or 10 yung tuta na sa kanyang tiyan. Ayan naman si Sugar. So, counting pa kami dyan. Di pa sure kung buntis or hindi. Kasi 20 days pa lang after stud. Ayan o, na sobrang laki ng tiyan ni Lira at hingal na hingal. Kaya dyan sa kanyang tabi ay mayroong tubig. Tubig na lang yung kanyang iniinom palagi dahil sa sobrang hingal siya. At dahil na rin sa sobrang init, ayan o, sobrang laki. Sana maging successful at matiwasay ang kanyang panganganak mamaya. At excited na rin kami kasi first time niyang magkaroon ng puppy. Dahil sa unang pagbubuntis niya ay hindi naging successful. Siguro dahil sa stress kasi talon ng talon dyan sa kanyang cage. Yung parang nalusaw o natunaw yung yung tuta, hindi siya naging nag-form na ano sa kanyang tiyan. Yan o, dinidilaan niya yung kanyang mga paa at medyo nahihirapan na rin siya.